Mayroong isang kayamanan ng espiritual na kapangyarihan na abot kamay mo lamang, isang banal na lihim na nakatago sa pinakakaraniwang kilos ng ating pananampalataya. Araw-araw, milyon-milyong kaluluwa ang gumuguhit sa kanilang katawan ng tanda ng kaligtasan. Subalit, ilan sa kanila ang tunay na nagpapalaya sa biyayang celestial na nilalaman ng gawaing ito? Isipin mo na may hawak kang isang maestrang susi, isang susing gawa sa langit, na kayang buksan ang mga pinto ng banal na proteksyon, ng panloob na lakas, at ng mas malalim na pakikipag-isa sa Diyos. Ngunit, dahil sa kawalan ng kaalaman o sa pagmamadali ng araw-araw, ginagamit natin ang susing iyon para lamang kaskasin ang ibabaw ng seradura nang hindi man lang ito ipinipihit upang mabuksan ang kayamanang naghihintay sa loob. Ngayon, hindi tayo mag-uusap tungkol sa isang komplikadong ritual o isang malayong panalangin na para lamang sa mga mistiko. Mag-uusap tayo tungkol sa iyong kamay, sa iyong puso, at sa paraan ng iyong pagtawag sa banal na santatlo. Maghanda ka, dahil ang matutuklasan mo ay maaaring magbago magpakailanman sa iyong relasyon sa pag-aantanda ng krus, na gagawing isang simpleng ugali na maging isang walang katapusang bukal ng espiritual na kapangyarihan. Upang gabayan tayo sa paglalakbay na ito ng muling pagtuklas, hindi tayo sasangguni sa kung anumang opinyon lamang, kundi sa karunungan ng isa sa mga pinakadakilang guro ng buhay espiritual na kinilala ng simbahan, si Santa Teresa ng Avila. Ang doktor ng simbahang ito ay hindi isang teorista. Siya ay isang manggagalugad ng kailaliman ng kaluluwa, isang general sa larangan ng espiritual na pakikibaka. Nakikipag-usap siya sa Diyos na may pagpapalagayang loob ng isang anak at nauunawaan niya ang estratehiya ng kaaway na may talas ng isang bantay. Hindi lamang simpleng mga payo sa kabanalan ang iniaalok sa atin ni Santa Teresa. Ibinibigay niya sa atin ang isang manual ng espiritual na labanan, isang mapa ng kayamanan na nagpapakita sa atin kung saan nagtatago ang tunay na kapangyarihan. Pinagmasdan niya na may halong sakit at pag-aalala kung paano sinasayang ng mga kaluluwa noong kanyang panahon, tulad din ng sa atin, ang sandatang celestial na ito. Nakita niya ang mga kamay na gumagalaw na may bilis ng hangin, ngunit walang lakas ng intensyon, mga labi na bumubulong ng banal na formula, ngunit ang mga puso ay sumisigaw ng mga makamundong alalahanin. Kaya naman, ang kanyang mga salita ay hindi lamang isang mungkahi.
Ito ay isang kagyat na babala mula sa isang espiritual na ina na nagnanais na ang kanyang mga anak ay mamuhay sa kaganapan ng biyaya at hindi sa lilim ng kahinaan. Ang babalang ito ni Santa Teresa ay umalingawngaw ngayon na may nakagigimbal na pangangailangan. Nabubuhay tayo sa isang mundo na patuloy na naghahangad na pahinain ang ating pananampalataya at hubarin sa atin ang ating espiritual na baluti. Ang pagkakamali sa pag-aantanda ng krus ay hindi isang maliit na pagkukulang sa liturhikal na asal. Ito ay pag-iwan ng isang bukas na pinto, isang puwang sa ating pader ng proteksyon. Isipin mong nakatira ka sa isang magandang bahay, ang iyong kaluluwa, ngunit sira ang kandado ng pangunahing pinto. Ano ang silbi ng matitibay na pader kung ang pangunahing pasukan ay marupok at hindi sigurado? Sa bawat oras na ginagawa natin ang pag-aantanda ng krus sa paraang mekanikal, walang pag-iisip o mababaw, iniiwan nating hindi nakakandado ang seradurang iyon. Hindi natin namamalayan, inaanyayahan nating pumasok ang mga impluensya ng panlulumo, tukso at negativity sa ating panloob na tahanan. Ang pagkaapurahan ay hindi nakaugat sa takot, kundi sa pag-iingat at pag-ibig. Ibinigay sa atin ng Diyos ang isang makapangyarihang kalasag, ngunit responsibilidad nating matutunang gamitin ito ng tama. Kung nais mong matutunang ikandado ng mahigpit ang pinto ng iyong kaluluwa at protektahan ang yaman ng biyayang nananahan sa iyo, inaanyayahan kitang manatili sa amin. Siguraduhing mag-subscribe ka sa channel at i-activate ang mga notification. Dahil ang mga susing ibabahagi namin ngayon ay mahalaga para mapalakas ang iyong buhay espiritual at ayaw mong makaligtaan ang anuman sa mga ito. Ngayon, nais kong huminto ka sandali at maging lubos na tapat sa iyong sarili. Kailan ang huling beses na nag-antanda ka ng krus at ang iyong isip, puso at kaluluwa ay ganap na nagkakaisa sa gawaing iyon? Kaninang umaga ba, sa iyong paggising, o kusa lang gumalaw ang iyong kamay habang ang isip mo ay nagpaplano na para sa unang pulong ng araw? Sa pagdaan mo ba sa harap ng isang simbahan, o ang kilos ay isang mabilis na kidlat habang ang iyong mga iniisip ay nananatiling bihag sa trapiko sa EDSA o sa listahan ng mga bibilhin? Pag-isipan mo, ang iyong pag-aantanda ba ng krus ay isang malalim at tahimik na pakikipag-usap sa iyong manlilikha? O ito ba ay naging isang robotikong pagbati tulad ng pagsasabi ng magandang umaga sa isang mahal sa buhay nang hindi man lang siya tinitingnan sa mata, nang hindi nararamdaman ang pagmamahal sa likod ng salita?
Ang paglalakbay na ito ng muling pagtuklas na ating sinisimulan ng sama-sama ay para sa ating lahat, dahil lahat tayo ay nahulog na sa bitag ng rutina. Ang magandang balita ay ang unang hakbang para sa pagbabago ay ang pagkilala. Kung ang sandaling ito ng katapatan ay nagdulot sa iyo ng pagninilay, nasa tamang lugar ka. Sumali sa aming komunidad ng pananampalataya sa pamamagitan ng pag-subscribe ngayon upang sabay-sabay tayong maglakad at suportahan ang isa't isa sa prosesong ito ng muling pagbibigay buhay at kapangyarihan sa ating mga panalangin. Ang unang malaking kalaban ng isang makapangyarihang pag-aantanda ng krus ay ang autopilot. Malinaw itong nakita ni Santa Teresa, ang ugali na walang kaluluwa. Ito ang kilos na nagmumula sa memorya ng kalamnan at hindi sa memorya ng puso. Ito ang kamay na gumagalaw ng may bilis na nagkakanulo sa kawalan ng paggalang. Ito ang pagkakamali ng pagiging pamilyar, kung saan ang sagrado ay nagiging pang-araw-araw na lamang kaya nawawala ang pagkamangha nito. Ito ay tulad ng paninirahan sa tabi ng dagat at hindi na humahanga sa pagsikat ng araw sa ibabaw ng mga alon. Kapag ginagawa natin ang pag-aantanda ng krus sa ganitong paraan, sa esensya, nag-aalay tayo sa Diyos ng isang walang lamang balot. Ang kilos ay naroon, ang panlabas na anyo ay natutupad, ngunit ang regalo na siyang ating atensyon, ating intensyon, at ating pag-ibig ay wala. Isipin mong sinasabi mo ang mahal kita sa iyong asawa o sa iyong mga anak habang nakatingin sa iyong telepono. Tama ang mga salita, ngunit ang kawalan ng koneksyon ay nag-aalis ng lahat ng kahulugan at kapangyarihan nito. Sa parehong paraan, ang pagtawag sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo na may isip na nasa ibang lugar ay hindi lamang walang bisa. Ito ay isang nasayang na pagkakataon upang kumonekta sa bukal ng lahat ng pag-ibig at lahat ng proteksyon. Ang pangalawang kaaway, marahil mas banayad ngunit parehong mapanganib, ay ang pamahiin. Ito ang pagkakamali ng pagbabago sa pag-aantanda ng krus bilang isang uri ng anting-anting, isang Kristiyanong agimat. Ito ay kapag ginagawa natin ito hindi dahil sa pananampalataya sa Diyos, kundi dahil sa takot sa masamang kapalaran. Ginagawa natin ito ng mabilis kapag nakakarinig ng sirena, kapag dumadaan sa sementeryo, o bago ang isang pagsusulit, hindi bilang isang gawa ng may tiwalang paghahandog sa kalooban ng Diyos, kundi bilang isang ritual upang kumatok sa kahoy at itaboy ang kamalasan. Ang pagkakaiba ay napakahalaga. Ang pananampalataya ay nagtitiwala sa persona ng Diyos.
Ang pamahiin ay nagtitiwala sa mahiwagang kapangyarihan ng kilos mismo. Nilabanan ni Santa Teresa ang ganitong kaisipan. Itinuturo na ang lakas ay hindi nakasalalay sa paggalaw ng mga daliri, kundi sa pusong bumabaling ng may pananampalataya sa Diyos na tinatawagan. Hindi tumatakas ang demonyo sa harap ng isang kamay na gumagalaw dahil sa takot. Nanginginig ito sa harap ng isang kaluluwang kumakapit na may ganap na tiwala sa kapangyarihan ng banal na Santatlo. Ang paggamit sa pag-aantanda ng krus bilang isang anting-anting ay pagpapababa sa Diyos bilang isang genie sa lampara, isang tagapagbigay ng swerte. Ito ay isang insulto sa kanyang kamahalan dahil naghahangad itong manipulahin ang kanyang kapangyarihan sa halip na sambahin ang kanyang presensya. Kung nais mong matutong kumilos ng may tunay na pananampalataya at hindi ng may takot na dala ng pamahiin, hinihikayat kitang patuloy na magpalalim kasama namin. Tiyaking nakasubscribe ka dahil ang pag-unawa sa pagkakaibang ito ay susi sa isang ganap at makapangyarihang buhay espiritual. Ang ikatlong pagkakamali at ang itinuturing ni Santa Teresa na pinakamalubha sa lahat ay ang pagkakahiwalay ng katawan at kaluluwa. Ito ay ang pag-aantanda ng krus gamit lamang ang kamay, habang ang puso ay nananatiling sarado, ang isip ay gumagala, at ang espiritu ay walang kibo. Ito ang panloob na pagkakabahabahagi, ang basag na panalangin. Ang pag-aantanda ng krus ay hindi idinisenyo upang maging isang simpleng ehersisyo ng espiritual na calisthenics. Ito ay isang gawa ng pagtatalaga na dapat kasangkutan ng ating buong pagkatao. Iniwan sa atin ni Santa Teresa ang mapa para sa tamang pagsasagawa, isang banal na koreograpiya na nag-uugnay sa nakikita at di nakikita. Sa paghipo sa noo, hindi lang natin ginagalaw ang kamay. Dapat nating aktibong ipagkaloob sa Diyos ang lahat ng ating mga iniisip, alalahanin, plano, at ideya na hinihiling na ang mga ito ay dalisayin at iayon sa kanyang kalooban. Sa paghipo sa dibdib, hindi ito isang simpleng pagdampi. Ito ang kilos ng pag-aalay ng ating puso kasama ang lahat ng pag-ibig, pagnanasa, sugat at kagalakan na hinihiling na ito'y mag-alab sa apoy ng banal na pag-ibig. At sa paghipo sa mga balikat, hindi natin tinatapos lamang ang isang galaw. Inilalagay natin sa mga balikat ni Kristo ang bigat ng lahat ng ating mga gawa, trabaho, responsibilidad at pagdurusa na tinatanggap kapalit ang magaan na pamatok ng kanyang krus.
Ang gawin ito sa ibang paraan ay tulad ng pag-aalay sa Diyos ng balat ng prutas habang itinatago natin ang mismong laman para sa ating sarili. Ito ay isang hindi kumpletong panalangin, isang gawaing hindi naaabot ang buong potensyal nito. Kaya, paano natin gagawin ang kilos na ito na maging isang makapangyarihang panalangin na dapat nitong kahinatnan? Ang pamamaraan ni Santa Teresa ay isang landas ng intensyon at paggalang. Una, ang paghinto. Bago pa man magsimula ang iyong kamay sa paglalakbay nito, gumawa ng isang maikling banal na paghinto. Isang segundo, isang sandali upang lumabas sa autopilot at pumasok sa panahon ng Diyos. Tipunin ang iyong kaluluwa, magkaroon ng kamalayan na ikaw ay haharap sa kamahalan ng hari ng sansinukob. Pangalawa, ang may kamalayang pagtawag. Huwag hayaang ang mga salita ay maging isang nagmamadaling bulong. Sa pagsasabi ng sa ngalan ng Ama, isipin ang iyong manlilikha, ang bukal ng lahat ng buhay at pag-ibig. Damhin ang kanyang pagkaama. Sa pagsasabi ng at ng Anak, pagnilayan si Jesus, ang iyong tagapagligtas na nagmahal sa iyo hanggang sa krus. Isipin ang kanyang maawaing mukha. Sa pagsasabi ng at ng Espiritu Santo, tawagan ang mang-aaliw, ang panauhin ng iyong kaluluwa, na naghahangad na punuin ka ng kanyang mga kaloob. Pangatlo, ang magalang na kilos. Igalaw ang iyong kamay ng may sinasadyang kabagalan na may dignidad na nararapat sa gawain. Huwag hayaang ito'y maging isang kung anong guhit lang sa hangin, kundi isang matatag at may kamalayang pagguhit. Damhin ang pagdampi ng iyong mga daliri sa iyong noo, sa iyong dibdib, sa iyong mga balikat bilang isang selyo ng pag-ibig ng Diyos. At pang-apat, ang panalangin ng puso. Habang binibigkas ng iyong mga labi ang mga salita at ginuguhit ng iyong kamay ang krus, hayaang bumulong ang iyong puso ng sarili nitong panalangin. Ako ay sa iyo. Pag-aari mo ako, lahat ng ako at lahat ng mayroon ako, iniaalay ko sa iyo. Protektahan mo ako, gabayan mo ako, pabanalin mo ako. Ito ang pag-aantanda ng krus sa kaganapan nito. Isang gawaing pinagsasama ang katawan, isip, at kaluluwa sa iisang alay ng pag-ibig. Ang kasaysayan ng mga banal ay ang buhay na patotoo ng kapangyarihang nagpapakawala kapag ang pag-aantanda ng krus ay ginagawa ng may ganitong debosyon. Bago ko ibahagi sa iyo ang isang halimbawa na magpapatindig ng iyong balahibo at magpapaningas ng iyong pananampalataya, nais kong anyayahan kang mangako sa landas na ito ng paglago. Kung nararamdaman mong ang mensaheng ito ay tumatago sa iyong kaluluwa, ito ay dahil tinatawagan ka ng Espiritu Santo sa isang mas malalim na antas. Huwag mong hayaang mawala ang inspirasyong ito. Mag-subscribe ngayon sa aming channel upang hindi mo makaligtaan ang mga yaman ng karunungan na iniwan sa atin ng mga banal.
Naranasan ni Santa Teresa ng Avila ang kapangyarihang ito sa isang direkta at nahahawakang paraan. Sa kanyang mga sinulat, isinasalaysay niya kung paano, sa mga sandali ng matinding espiritual na pagsubok at pag-atake ng demonyo, ang simpleng kilos ng pagguhit ng krus ng may pananampalataya at debosyon ay sapat na upang pawiin ang kadiliman at patakasin ang kaaway. Bakit? Dahil ang isang maayos na pag-aantanda ng krus ay isang gawa ng espiritual na pakikidigma. Ito ay pagpapahayag sa mundong hindi nakikita ng ating katapatan sa nagwaging hari. Ito ay pagwawagayway ng bandila ng krus, ang estandarte na nagpapaalala sa demonyo ng kanyang tiyak na pagkatalo sa Kalbaryo. Kung saan tinatawag ang krus na may pusong sumusuko, walang hurisdiksyon ang impyerno. Ang mga kwento ng ating mga banal ay ating pamana, ang ating inspirasyon. Sila ang patunay na posible ang isang buhay ng kabayanihan sa pananampalataya. Mag-subscribe sa aming channel upang patuloy na uminom mula sa karunungan at halimbawa ng mga higanteng ito ng pananampalataya. Ngunit ang kapangyarihan ng krus ay hindi lamang isang pananggalang na sandata, ito rin ay isang daluyan ng opensibang biyaya. At upang maunawaan ito, tingnan natin ang buhay ng isang martir ng Pilipinas, si San Lorenzo Ruiz. Sa gitna ng ganap na kadiliman ng pag-uusig sa Hapon, kung saan ang kawalan ng pag-asa ang siyang hanging nilalanghap, si San Lorenzo ay naging isang parola ng liwanag ni Kristo. Ang kanyang sandata ay ang pananampalataya na ipinamalas sa kanyang debosyon at sa kapangyarihan ng pag-aantanda ng krus. Hindi niya ginawa ang tanda ng krus bilang isang kilos ng pamahiin laban sa kasamaan, kundi bilang isang patuloy na pagpapatibay sa isang mas mataas na katotohanan, na kahit sa harap ng kamatayan, si Kristo ang hari. Ang kanyang pananampalataya, na sinasagisag sa bawat panalangin at bawat kilos ng pagbabasbas, ay hindi lamang nagprotekta sa kanya sa espiritual, kundi nagbigay sa kanya ng lakas na ialay ang kanyang buhay, na nagsasabing, "Isa akong Katoliko at buong pusong tinatanggap ang kamatayan para sa Diyos." Ito ang sukdulang pagpapahayag ng pag-ibig ng krus. Ito ang kapangyarihang ating pinag-uusapan. Hindi ito mahika. Ito ang lakas ng pag-ibig ng Diyos na dumadaloy sa isang kaluluwang ganap na nag-aalay. Ang mga kwentong ito ng ating mga santo, lalo na ng ating sariling kababayan, ang ating pamana at inspirasyon. Mag-subscribe sa aming channel upang patuloy na mapakinggan ang kanilang mga kwento at halimbawa. Dumating na tayo ngayon sa puso ng pagbabagong ito.
Simula ngayon, bawat pag-aantanda ng krus ay maaaring maging isang kilos na nagpapanibago ng iyong binyag. Ito ay isang pagkakataon upang muling pagtibayin ang iyong pinakamalalim na pagkakakilanlan. Ako ay kay Kristo. Binili ako ng kanyang dugo. Dala ko sa aking pagkatao ang di mabuburang tanda ng kanyang pag-ibig. Hindi na ito isang walang lamang kilos, kundi isang deklarasyon ng pag-aari. Inaanyayahan kitang tanggapin ang hamong ito. Huwag mong hayaang ang video na ito ay maging impormasyon lamang na kawili-wili. Gawin mo itong isang desisyon na magbabago sa iyong espiritual na gawain. Sa susunod na pagkakataong itaas mo ang iyong kamay upang tawagan ang Santatlo, alalahanin ang iyong natutunan. Huminto ka. Tipunin ang iyong kaluluwa. Gamitin ang analohiya ni Santa Teresa upang italaga ang iyong buong sarili. Panginoon, iniaalay ko sa iyo ang lahat ng aking iniisip sa paghipo sa noo. Iniaalay ko sa iyo ang lahat ng aking pag-ibig at damdamin sa paghipo sa dibdib. At iniaalay ko sa iyo ang lahat ng aking mga gawa at pagpapagal sa paghipo sa mga balikat. Isipin na sa bawat maayos na pag-aantanda ng krus, naglalagay ka ng isang matibay at makinang na laryo sa pagtatayo ng iyong espiritual na tahanan, ang panloob na templo kung saan ninanais ng Diyos na manahan. Sa paglipas ng panahon, ang templong iyon ay magiging isang hindi magigibang kuta. Kapatid, ngayon ay natanggap mo na ang susi at ang mapa ng kayamanan. Natutunan mong kilalanin ang pagkakaiba ng isang walang lamang kilos at isang gawa ng kapangyarihan. Natuklasan mo ang tatlong pagkakamali na maaaring sumasabotahe sa iyong buhay espiritual: ang autopilot ng rutina, ang panlilinlang ng pamahiin, at ang basag na panalangin na katawan lamang ang kasangkot. Ngunit, higit sa lahat, natanggap mo ang pamamaraan ni Santa Teresa upang gawing ang pag-aantanda ng krus na isang malapit na pakikipagtagpo sa Diyos, isang pagpapanibago ng iyong pagtatalaga sa binyag, at isang hindi magagaping kalasag laban sa lahat ng kadiliman. Ang desisyon ngayon ay nasa iyo. Huwag mong hayaang manatili lamang sa iyong isipan ang kaalamang ito. Hayaan mong bumaba ito sa iyong puso at baguhin ang iyong mga kamay. Kung ang mensaheng ito ay umantig sa iyong espiritu at nagbigay inspirasyon sa iyong maghanap ng mas malalim na pananampalataya, ipakita ito sa pamamagitan ng isang like upang ang video na ito ay maabot ang mas maraming kaluluwa na nangangailangang marinig ito. Ibahagi ito sa iyong pamilya at kaibigan, sa lahat ng iyong minamahal, dahil ang pagpapatibay ng kanilang espiritual na baluti ay isa sa mga pinakamalaking regalong maaari mong ialay.
At iwanan mo ako ng isang komento sa ibaba na nangangako. Isulat mo, "Mula ngayon, ang aking krus ay isang panalangin." Nais naming basahin ang iyong patotoo at samahan ka sa paglalakbay. At kung hindi mo pa nagagawa, ito na ang sandali. Mag-subscribe sa channel at i-activate ang bell dahil ang ating paglalakbay sa kailaliman ng karunungan ng mga banal ay nagsisimula pa lamang. Sama-sama, matututunan nating gawing ang bawat ordinaryong sandali na isang pambihirang pakikipagtagpo sa ating Panginoon. Naway ang bawat pag-aantanda ng krus na gagawin mo mula ngayon ay maging isang alingawngaw ng pag-ibig ng Diyos para sa iyo, at naway ang pagpapala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo ay manatili sa iyo magpakailanman.